Maiksi lang tong vlog na to. Nagsa-start na. May mga nag-send sa akin na sinisira na, well, matagal na na sinisira, no? May mga nag-send sa akin, I think si Cathy nag-send sa akin, na may mga scammer na mga vlogger. Actually, may scammer na vlogger na sinisira <laughs> pa rin ng Duterte tungkol sa Miru system, puro sa, tungkol sa what you call it, sa mga dayaan sa eleksyon sa 2025. So, yung scammer na scammer, kilala, aminado naman siya scammer eh. Yung scammer na vlogger na yon, ang alam ko, nung nakaibudol pa ako, kinokontak yan ng yayo ni Bangag, yung matabang nandyan sa Presidential Communications, okay, na buhaya na siya ngayon, malaki pa sa buhaya. Kaibigan niya yan, okay? Meron pa nga yan, nagko-comment pa siya dati. Kaya no wonder, yung paninira <laughs> ngayon na kinokonek ang Miru system kay Pangulong Duterte, that's BS. You know why? Pag-usapan namin yan ni Attorney Glenn Chong pag may time kami. Paano magkakaroon ng power ang mga Duterte to control that para maging provider ang Miru sa power ng mga Duterte? Hindi sila nasa power. Sino ang magde-decide? Sino ang deciding officer? Sino ang mga nagde-decide niyan? Ang COMELEC. Inano ko na yan, binlog ko na yan, binlog namin natin Attorney Glenn Chong. May mga gatekeepers na bago makapunta sa COMELEC, yung mga bidding na yan, may mga gatekeepers. Remember, may expose ako. Ang pamasahe, ang term dyan, 350 million ang sinisingil ng mga gatekeepers ayon sa ating source. Last year, pinasabog natin yan in the first quarter of the year. So ngayon, nakakatawa yung tira ni Bangag. Si Lisa lahat ang may pakana niya. Paano magkakaroon ng kapangyarihan ang mga Duterte para manipulahin ang eleksyon? Alam mo, napakabait lang nga ni Pangulong Duterte nung panahon niya. Dahil nalusutan siya ni Lisa Tanas. Dahil si Lisa dati, kausap ko yung hinayupak na yan nung campaign 2022. Ang sabi sa akin, kinukulit ako noon. May mga text messages na pinakita ko sa inyo na i-push ko daw sa gobyernong Duterte na magkaroon ng hybrid election. Ganyan-ganyan, kasi daw dadayain si Bangag. So without us knowing, the Filipino people, nakipagsabwatan pala itong Bangag at si Lisa Tanas, lalo si Lisa Tanas, sa Smartmatic during that time. Okay, nalusutan ang mga Duterte, ang Duterte administration.
May vlog nga ako dati, di ba? Dahil sinasabi ni Lisa Tanas sa akin, mo tarantado talaga, na dadayain daw, okay? Dadayain daw ni Bong Go, ni Senator Bong Go during the time, ang halalan kasi ganito, kasi ganyan. So dahil budol na budol ako during the time, dahil syempre gusto ko silang manalo, eh, umayon ako sa kanila kasi kapag kasi kakampi mo, magkakampi kayo. So, minsan, ang tawag dito, akala mo nabibigyan ka ng tamang wisdom, pero hindi pala. So, hanggang sa nalaman ko na nga lang kay Attorney Glenn Chong na si Lisa Tanas ay nakipagsabuatan sa Smartmatic at meron po yan sworn statement. So, yung ginagawa nila ngayong paninira ng isang scammer o ng maraming scammers, gawa yan ng Malacanang. Gawa yan ng Presidential Communication sa mga tiwaling mga buwaya dyan. Kung may natitirang matino dyan, baka 0.000001 na lang. Sunod, <coughs> excuse me, sunod-sunura na lang. So yan po yung totoo dyan. Pakana yan ni Bangag na sinisira ang Duterte, kinokonek sa pandaraya sa eleksyon. Dahil kung ang Duterte, ito lang, ang Pangulong Duterte, sila Senator Bong Go, in fairness, kahit binabatikos ko sila, kung gusto nila sanang manatili, si Duterte, Duterte, Duterte na presidente, wala nang alisan, ginawa na nila yan. Ako, I'm here, yung mga supporters ni Senator Bong Go, Senator Bato, wag kayong magagalit sa akin. Okay? Kung ako'y nagki-criticize, kasi hindi ako bayad. Okay? Hindi ako porket, alam mo kasi ang bayad ganito ha. Ang bayad ng pagkatao, lahat, kunyari lang, bayad ka ng isang politikong ganyan. Lahat ng iutos sa'yo, lahat ng slate sa'yo, mabango lahat, wala kang babatikusin. Gusto ni Pangulong Duterte yan eh. Nung panahon ni Duterte, kahit kami ay Duterte supporters, nagbabatikos kami ng mga gabinete niya. Pero nung panahon ni Bangag, <laughs> may nakita ba kayo na mga supporters nila na binabatikos yung mga cabinet secretaries? Wala. Sarado utak nila lahat. Pinasabi nila sa inyo, perfect, 100% magagaling ang inupo ni Bangag. There's no such thing as 100% perfect ang ina-appoint ng kahit sinong presidente. Ang tunay na kakampi ng bayan, kisihodang sino man ang nanunungkulan, kapag may nakita kang appointee niya, babatikusin mo. Yan ang ginawa namin, ako at iba pang mga supporters ni Duterte dati, na binabatikos ko. Even the president, during that time, may mga, na hindi mo nagustuhan, pero may pagmamalaki ko lang sa inyo, hindi ko minura si Pangulong Duterte o sa kahit sino sa pamilya niya, katulad ng ginawa ko sa buwaka ng inang Bangag, Adictos Benedictos na pamilya. Lahat, kahit mga Well, kahit sino. But ganun pa man, mga palangga, yan yung ginagawa nila ngayon. Kaya, alam mo, yung mga supporter ni Senator Bong, mayroon na naman chance eh. Meron pa naman ka chance, hindi pa naman, nag-umpisa pa lang naman yung halalan ngayon. Hindi tayo pwede maging sarado utak. I'm not here para mag-kiss ass sa kahit kanino man. I can F all of you guys na mga budol. Kasi wala akong utang na loob sa inyo, wala akong hininging pabor, but I am grateful to people na mabuti sa akin. So now, alam nyo na, sinisira. Kaya nga ako galit eh. Senator Bong Go and Senator Bato, don't get me wrong. Okay? Sinuportahan ko kayo. Ang gusto ko lang sana, total, ngayon, nasa Senate na yan, sinabi ni Senator Bato na mayroong A1 information na galing sa Malacanang na inuutosan si Maslog. This is your time to shine o to prove to the people, kayo, dyan sa committee niyo, you're doing your job. Hindi kasi pwede na pagdating sa Senate lang, magtataas tayo ng boses. Ikaw, ikaw. I will pin you down. Then that's it. You have to walk the talk, ika nga. When I say, I will pin you down, di ba? May action. Hindi lang natin gagawin sa hearing. Kaya nga sabi ko, I'm not closing my doors to support ng mga itinaas ng mga kamay ni Pangulong Duterte. Hindi pa naman tapos eh, nag-uumpisa pa lang. Bakit ba tayo nandito nag-criticize? To make these politicians, these people, better para sa Pilipino. Wala akong mapapala dito palangga. Ito na nga, nawala na ako ng alindog na yun, boses ko. Pero ngayon, ito na nga inaalarma ko sa lahat ng mga naniniwala sa yung mga gustong mag-straight, okay, sa PDP Laban. Wala pong problema yan. That is your feeling, that is just sa paniwala ninyo, hindi ko yan pang hihimasukan. Pero i-push nyo itong mga PDP Laban senators na nandiyan dyan ngayon na ilang buwan meron pa natitira sa kanila to prove themselves na they are for the Filipino people. Imbestigahan, itawag lahat ng pwedeng itawag, hindi yung you play safe. Hindi ganun. If you play safe, then you're not for the Filipino people. You are for vested interest. Kasi ang tunay na leader, hindi natatakot. Kahit sino, I mean, tunay na leader, tunay na lingkod bayan, hindi siya natatakot kung paano niya banggain ang mga bagay-bagay. Look at Congressman Marcoleta. Tignan mo, nanindigan siya, parang O parang, ilan sila doon, yung kinuyog siya, 100 versus 1. Siguro may kakampi naman siya, si Kong Unga ba yun? Mga tatlong tao. Nag-stand siya for what he believes in. Naging matapang siya, wala siyang pakialam, hindi siya naglaro sa dalawang namamangka sa dalawang ilog. Umaasa na i-adapt siya ni Bangag, which is dati, di ba, nakasama yan sa unit team, si Cong Marcoleta. Tumindig siya. Yun yung kailangan natin na tumitindig, tumatayo laban sa mga bangag. It's the same thing with Attorney Vic Rodriguez. Kaya nga sabi ko, ang kakampi, di ba sabi ko sa inyo, ang kakampi natin sa Senate, dun sa committee na yon on public order and drugs and public order, ganyan, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si Robin Padilla. Gusto namin makita how you oppose the bangags. Yun lang, mahirap bang gawin yan? We don't need money from you to support you. Alam nyo yan, magkakaibigan naman tayo eh. Did I ask any peso from you for myself? Wala. Kami pa, ako pa, nagsispend ng mga tarpaulin, t-shirt, and everything. We supported you in the past because we believe in you, pagtatanggol niyo yung bayan. Yun lang hiningi ko namin. Di ba? Dahil kung gusto ko lang, you know what? I'm telling you, as early as before this, may mga nag-a-approach sa akin. Okay? Na mga PR, PR, ek, ek. Di ba? Na kung pwede ipopromote si ganito. I can make money out of it. But I chose, I stand for what I believe in. Dahil sabi ko, asahan nyo yung mga vloggers na ngayon, may mga ipopromote yan, na ganyan, yung iba dyan bayad. Hindi ko naman sinabing lahat. Lalo na yung mga, well, anyway, hindi ko gagawin yan dahil pag ginawa ko yan, para na ring minura ko yung sarili ko the way na minura ko yung mga, alam nyo na, yung mga binenta yung kanilang mga kaluluwa para lang sa kakarampot na pera. Ngayon pa ba ako magpapabayad? Sa ganitong stage na ng laban ko since 2015, ngayon pa ako magpapabayad. So walang kwenta, 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, for 9 years, ngayon ko pa maisip na manghingi sa inyo? Hell no! Ang hinahingi namin sa inyo, lahat kayo, you stand for the people. Di ba? Yung iba kasi, I'll tell you something.
Sarap ng saging. Okay? Ang iba kasi, yung iba mga vloggers ganito. Ganito ang mga style. Kunyari, Marcos. Lilipat siya sa, kunyari, Marcos, lilipat kay Duterte. Na kay Marcos, tapos hindi tinutulungan kung hindi binibigyan ng pera, o kung ano pa man. Nagalit kasi parang napapabayaan. Lilipat sa kabilang kampo. Paglipat sa kabilang kampo, o pareho, kunyari, unity team, hindi nabibigyan, hindi na nasusunod yung gusto, or may hinihingi, hindi na pagbigyan, magwawala na. So from this, magwawala, magagalit, di ba? Magagalit, tas riot na. Hindi niya na alam kung anong gagawin. Ako, when I supported the Bangag, never ako nag-expect na kahit ano. Yung posisyon na sinasabi nila, na pinapakalat nila, that's katarantaduhan dahil hindi po ako qualified. Ulitin ko, panahon ni Pangulong Duterte, I was offered a position, but I declined because I am not qualified at all. Because I have to renounce my citizenship enable for me to take that position. Now, you know that already. Then, ako kasi, alam mo, kung ang thinking lang natin is, yung thinking ninyo na kaya kayo kumampi sa ganito, ganyan, para may sasandalan kayo o may hingian kayo. No, don't do that. It's better mag-vlog ka ng artista na lang or whatever, wag lang politics. Ako kasi, nung tumayo ako, kinasuportahan ko to, let's say, Maisog, o kung sino pa man. Sa sarili ko, hindi ko iniisip na kapag na-trouble ako, personal man o whatever, na sana malapitan ko sila. Hindi ko yan iniisip na dito ako susuporta kasi baka makahingi ako ng tulong. If they extend help, from the bottom, from the bottom of their hearts, then good, thank you. Ba't ako luluhod? Or baka naman po, ganyan, kaluluoy man si Inday, Maharlika, da, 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 da. Hindi ko ugaling magmamakaawa sa isang taong humingi ng tulong. Haharapin ko ang laban ko. I chose, di ba, this fight, this life actually. Naharapin ko yung laban ko kahit ano pa man. So yung mga taong ganun, di ba? Kaya ako, I have the freedom to criticize kung sino man ang gusto ko. Whether sa budol, which is ang budol, wala na yan, burado na yan, burado na lahat yan. And sa mga side ni mga ano ni Pangulong Duterte, I can criticize whoever you are. Pag may nakita akong para sa akin hindi aligned sa hinihingi o sa pinapangarap ng mamamayang Pilipino, sabi ko nga, I can F all of you. Why?
Wala naman kayong maibabato sa akin na si Maharlika ay nagmakaawa o nanghingi ng pang-travel o ng ganyan. Hell no. So, yun lang ang meron ako. Maliban sa kayamanan kong alindog, <laughs> like Cathy B. I love you, my dear sister. Gagabi, 2 hours kami, grabe. Sinipon-sipon na ako. But yeah, I feel good. Yeah, ganun din si Cathy. Hindi pa kami nagmi-meet yan. I am blessed to meet someone like Cathy na matapang, na wala rin, hindi rin bayad yan. Tignan mo. But of course, in terms of legal help, kunwari, kailangan niya ng legal help, dapat naman may tutulong, merong matinong tutulong sa kanya, 'di ba? Lalo na diyan sa Pilipinas. Yun yung mga ganong tulong, that's good. That's ano na. Pero yung manghingi ka katulad ng iba, manghingi ka ng pan-travel, manghingi ka ng pangkain, ganyan-ganyan, in preparation, ganun-ganon. Ay, dahil kapalit ng pakikipaglaban mo, that's BS. But, it's okay tayo maging considerate. Like ako, may mga vloggers na I help them. Di ba? I help them financially a little bit, pero hindi naman sila nanghingi sa akin. In fairness, kasi may kusa ako eh. May kusa ako. Pero hindi sila nanghihingi. Kusa ko yun. Kaya wala tayong problema doon kasi naiintindihan ko. Let's say for example, if I like kaibigan ko na mayayaman dyan, <laughs> baka naman, <laughs> di ba mga ganun. This is just an example. If you want to help me, that is your kusa. Hindi ko naman hiningi. You have to help me. Minsan dalawang isip ako, baka mamaya, baka alam mo ang hirap sa sitwasyon ko. May mga nag-o-offer minsan. "Miss Maharlika, I will help you," ganyan, ganun, ganun. Sabi ko, "No, I'm still good. Don't worry about that, palangga. I'm okay." Kasi, may mga kasi minsan na willing to help sa'yo, whatever, o natuwa sa'yo, gagamitin against you. Yan yung ayaw ko. You know? So, when I help you, kusa ko yun. Pero, wag mo akong gawa ng kwento na ganito na ganyan, kasi pag ginawan mo na ako ng kwento, bad na yun, ano klase kang kaibigan. 'Di ba? So, kaya ako malaya ako magbatikos kahit sino. So, ngayon, <coughs> sabi ko, short lang to eh. <coughs> Ngayon, balik tayo sa issue. Sa mga palangga ko, na ayaw sa mga bangag, sinisimulan na ng gobyernong ito ang pangsisira lalo sa mga Duterte. Sinisira na, katulad ng scammer na nagsalta ng kung ano-ano kadyutahan. Actually, Miss Cathy B, hindi ko tinapos. Kasi alam ko, paano mo paniniwalaan ang isang taong self-confessed scammer? Once a scammer, always a scammer. Nasa dugo niya na yan. Hindi na yan mawawala.
So, huwag ka maniniwala sa taong self-confessed scammer. Bakit ka maniniwala kay Bangag? Na Addictus Benedictus. Right? Hi, Ma'am Estelita Gonzalez. We love you, Palangga. Talagang mga tuan para magmatakatutan sa... Yes, Palangga, you know me. Since 2015, yung nakakilala sa akin. Kung ako ay pera-pera lang, punyeta for 9 years. Alam nyo, sa mga eleksyon, ngayon, may na 1 milyon dyan, Palangga. To promote a candidate or a party list. May na 1 milyon dyan. Baka 2 milyon. Kung maniningil dyan ako, 2 milyon, 3 milyon, ibibigay yan. Prior to this election, may lumalapit na sa akin. Are you open for this, for that? Ang dami, but I will stick, kung ano yung intention ko for you guys, for the people. This is not about money, money, money. Dahil sabi ko nga sa inyo, my God, kung pera lang, hindi niyo ako naririnig na nagbabatikos kay Bangag. Nandoon na ako eh. Pwede na ako maging bag lady ni Lisa Tanas. Dahil si Lisa, ang requirement niya, ang lagi niyang tanong, do you think you can deliver or she can deliver? Ibig sabihin, pwede ka bang mag-deliver ng mga perang nakaw, bribe, or whatever? Pinaghirapan kong ikampanya yung mga yan. Okay? Nandoon na ako. Kung gusto kong mabago ang buhay ko sa ngalan ng pera ng bayan, at para dumami at makawatan, makabili ako ng mga bonggang-bonggang mga designers and everything, para katulad nila Kimbo, kila Abante, lahat mga hayop na yan. Mga bangag. But I chose you, Filipino people. Tinaya ko ng alindog ko dito, sabi ko nga eh. Ang alindog ko, tinataya ko everyday. I chose you. Why? Bakit ko kayo pinili? Na maos-maos na si Inday. Kasi ramdam ko yung kahirapan na dinanas yun dahil dinanas ko din yan. Pareho tayo at galit ako sa mga buwaka ng inang politiko na yan. Kaya nga, sabi ko sa inyo, I'm not the type of person na makakita ng politiko na, uy, ganyan si congressman, gobernador. I have a friend na tinawagan ako 2 days ago. Sabi niya sa akin, "Palangga, pupunta ako sa ganitong party, ganito, ganyan, ganyan, ganyan." Sabi ng friend ko, mami-meet ko daw si ganito, Congressman Chocho Chucho. Sabi ko sa kanya, "Mag-ingat ka. Tangina," sabi ko ng ganon.
Alam mo naman, 99.9% ng mga politiko magnanakaw. Sabi ko, mag-ingat ka, ganyan-ganyan. <laughs> Tapos yung friend ko, sabi niya sa akin, baka maboljak mo ko pag nagpicture. Sabi ko, walang problema, hindi kita pipigilan magpa-picture ka. Gusto, but be sure na yung picture na yan, hindi gagamitin against you. Mamaya, gumawa ng anomalya, i-google mo muna yung politiko na yan. Na sobrang kawatan, ganyan, ganyan, ganyan. So, yung mga ganon. My God. What else? Ay, Nancy Baker, I love you po palangga. Kumusta, Miss Ano si Miss Cathy? Gising na ba ang palangging? Alright. So, yun yun. Sina, how are you, palangging? Sabi ni Leticia, wag niyong replyan ang troll. Oh, wala akong time sa mga yan. But anyway, I really like my skin, ha? Bumabalik na yung dati ngayon. Alright. Ano si Miss Cathy? Si Cathy B? Hindi ko nabasa palangga. Sorry. Can you comment one more? Ay, si Cofrix. How are you? Glenn Osal. Sabi niya palangga, you are the new Gabriela. Gusto niyo ba yung ganitong boses? Pa-cute. Hi, Roberto Maxales. Ang puno kapag hitik sa bunga, babatuhin. Ay, sis, stay who you are, sabi ni Miss Cathy. I love you, darling. Nako, napuyat ka, no, sa ating ano. I feel better palangga. O, di ba? Ayan si Cathy. Ang buong ganyan. Alam mo, I'll tell you something. Susukat ako ng damit kasi rarampa ako. Marampa na naman ako. Lagi ako rumarampa. Baka next, ano, bukas yata may rampa ako. Bukas, yeah, may pupuntahan akong bonggang-bongga. Hindi naman bongga. Anyway, Kat, Kat TV, nagsusukat ako ng damit. Bonggang-bongga. Eh, nakasuot ako. Nagde-dress rehearsal ako. Sabi ko sa bahay, tingnan mo nga, bagay ba sa akin? Sabi ni Palangga, magpapayat ka pa. <laughs> Sabi niya, magpapayat ka pa. Konti pa, sabi ko gano'n sa akin. Pero maganda, di ba yung damit? Tapos alam mo, sabi ko, Sabi ko, yung kaibigan kong dalawa, sabi ko nang gano'n sa kanya. Sabi ko, <laughs> ito, true to. Yung kaibigan kong dalawa, hindi ako pakakabog doon. Sabi ko, actually marami sila, pero dalawa lang yung binanggit ko pangalan. Si Cathy. Sabi ko, si ganito, tsaka si Cathy. Oh, magaganda sila. Payat lang kasi sila eh. <laughs> Bitter lang ako. Payat lang kasi sila eh. Sabi ko ng ganon, pag pumayat ako, sabi ko ganon, kakabugin ko yan dalawang yan. Anyway, I'm thinking about you. So, ako naman wala akong competition sa aking mga palanggang kaibigan. At I'm happy kasi they're pushing me to do good. Like, yun nga, skincare and everything kasi I'm so tamad, tamad talaga ang lola nyo dyan. Kaya nga tong si Belle, From Canada, tatawagan ako niyan. "Bakla," sabi niya sa akin, "ano, nagawa mo na ba yung ano doon?" Ibang level din kasing energy doon. "Nagawa mo na ba yung mga steps-steps?" Sabi ko, "Ba, pwede bukas na lang." <laughs> Yung mga ganon. So, anyway, I have to call, yan na, meron lang akong tawag na bonggang-bongga. Kanina pa nag-iintay. I'll talk to you later, darling. Kathy, I love you, palangga. Lahat ng mga palangga ko, Robert, Bernales, Glenda, Ja, thank you so much. See you later.